Okay na po. Tapos na yung 5 minutes, Nay. Ano po ang nagiging desisyon?
Bahay na.
Okay. Final decision. <laughs> Okay. Merry Christmas and happy birthday, La. I love you, La. Okay. Sige, ayusin niyo na ho yan. Saan ho natin puposisyon yung bahay niyo, Nay? Ito, tatanggalin na ho natin to.
Kasi po wala silang paglalagyan ng gamit nila, walang paghahakutan. Ang ano ko po sana, para po meron siyang bakuran, mahilig siyang magtanim.
Saan po? Ah, so dito na po.
Opo, eto po, hanggang eto po ganyan.
Ah, ito, kakalasin ho to. Pag ganyan dito.
Opo.
Ah, ito. Ito, tatanggalin na ho natin.
Ere po.
Mag-ano tayo, tatanggalin na ho to.
Eto lang po siguro.
Para bukas ho, makakabit na ho natin.
Para yung gamit nila, diyan lang, hindi magalaw.
Hindi na magalaw.
Grabe nung driver natin. Grabe, grabe. Ang saya ng araw na to, kaTechRam. Yun. Grabe, ang galing ng ating driver, kaTechRam. Professional. Magaling pa ho yung anak sa tatay. Dito tayo ngayon kay Sir. Sir, pangalan? Pa?
Marcy.
Si Kuya Marcy.
Marcy po.
Mercy?
Resuli po, Marcy.
Ayan. Dito tayo bibili ng ano, kaTechRam. Dito tayo bibili ng magandang kubo para kay nanay. Tara, tignan po natin. Ito pong araw na to gusto natin maging special kay Lola, no? Meron ho kasi kaming ano, meron ho kaming isang Lola na reregaluhan. Kaya ayan, yung gawang kubo sa kanya natin ibibigay. Itong araw na to, kaTechRam, gusto ko maging gawin nating mas special kay Lola na. Gawin natin ng mas special, masaya, para yung magiging birthday ni Lola, birthday at Pasko, maging masaya at special. No? At thank you, Kuya.
Thank you po din kuya.
Salamat po sa ano, salamat sa napakagandang kubo at napakagandang discount.
Salamat din po. Opo, salamat din kuya.
Marami. At hindi ho to yung ano, hindi ho to yung simula. Meron pa ho tong mga susunod pa.
Ay, opo, salamat.
Kasi meron ho kaming promised land. Gusto ko Pero ano, yung parang ano siya, hindi siya ganito, parang ganun. Ay, yung nasa harapan. O kaya yung nandun sa kabila dun. Yan, kinukuha lang yung sukat, Kuya Mercy. Mercy?
Marcy po.
Mercy. Ayan, kinukuha lang po yung sukat, Kuya, para ma ano na doon sa gagawan, doon sa pagbibigyan, paglalagyan.
Paglalagyan po.
Kuya, wait lang. Siyempre, ayaw ko sayangin tong pagkakataon na to. Sa mga gustong umorder ng ganitong napakaganda at napakamura, sabihin mo yung kung saan ka pwedeng kontakin.
Sa ano po, sa kontakin na lang po ako dito sa Barangay Bantog. Yung pangalan po, Marcelino Resuello po. Yun po.
Number niyo, Kuya.
Yung 0955-60-99707. Yun po yung contact number ko po. Mga busing, mga ma'am, mga kay sir. Thank you.
Thank you po. Shoutout niyo po yung asawa at mga anak niyo.
Opo, thank you po. Yung Sally Resuello po. Yung hindi, isa lang po.
Parang ang dami mong asawa, ba't di mo masabi-sabi?
<laughs> Saka yung anak ko si Mia at Nathan.
Ilan ang anak mo?
Dalawa lang po.
Okay. Kasama ko yung anak ko, yung panganay at saka si Kuya Albert. Yan. Anak-anakan ko naman yan.
Ay, opo.
Ayan. Kuya, meet mo si Kuya Mercy.
Marcy po.
Yan. Kuya Albert.
Marcy.
Kuya, pagkatapos ng sukat. Tapos ito yung ating napakagaling na ano, anong tawag sa inyo, Kuya?
Mason po.
Mason. Si Kuya
Romnick po.
Romnick ang makakasama ho natin sa paggawa nung paglalagyan nitong napakagandang kubo po ni Kuya.
Opo, salamat.
Yung full payment, Kuya, doon na lang tayo mag ano.
Opo, opo.
Okay. Doon na lang sa pagdadalan. Kasi ganito, gagawin pa lang natin ngayon yung paglalagyan. Hindi pa malaman kung matutuyo bukas, pwede daw makalawa.
Opo. Opo, pwede po.
Ganun na lang.
Oo.
Okay. Thank you, Kuya.
Salamat din kuya. Thank you.
Ang next na bibili natin, kaTechRam, bibili tayong limang ganito.
Ay, maliit. Ano po.
Ito, ganito. Gusto kong bumili ng limang ganito para sa mga bata sa Promised Land. Sa Promised Land, kaTechRam, ang ganda nito. Yan. Para may idea lang sila, Kuya Mercy. Magkano tong ganito? Kuya August, pakita mo yung loob.
Ibigay ko na ng ano po kahit mga 18.5 na para pag mura na po yung kung halimbawa.
Ito, kung meron tayong ganito, kaTechRam, sa Promised Land, 5. Ayahay yung mga bata doon. Hanggat nagsisimba yung mga magulang nila, dito sila naglalaro o nanonood ng pwede nilang panooran ng ano.
No, no na. Gaano karami yung ano, yung mga ano doon na, yung mga bata? May 50 ba?
Opo. Ang pinakamarami na po 120.
May 50 din. Ha?
120 po pinakamarami.
Yung mga bata lang. Ah, marami din pala.
Kasya ng ano dito, kaya. Kasya ng mga
Hindi, dapat pala yung mahaba.
15 dito, kung mga bata lang na ganyan, pwede. Pwede. O mga kwan, mga 15 kasya. Kuha kayong mga 5, pwede na, kakasya na siguro yung kwan.
So, paano sa ano na lang, kuya?
Opo, salamat, salamat din.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you po. Paano, ano na tayo? Na. Okay, thank you, kuya. Let's go. Dito po kami sa Balay Kainan. Sa TechRam. Ayan, okay. Isa pong ganito, isa pong dalawang order nito, tsaka po isang chicharong bulaklak. Sa akin, kuya, pili ka na sa'yo. Tsaka sisig. Kuya Gus, ano sa'yo? Okay. Pinalagay ko na kaTechRam, ano, tigda dalawang kanin kagad. Ayan. Pakita ko lang po yung aming mga pagkain. Oo. Yung pagkain no ni Kuya, liempo tawag dito na. Liempo, tsaka chicharong bulaklak. Sa akin po, ganyan. Dinuguan po yata ang tawag dyan. Tapos kay Kuya Albert, ano sa'yo Kuya Albert? Liempo at saka sisig. Tapos kay Kuya, matipid si Kuya eh, no? Okay. Ang magpe-pray ngayon si Kuya Albert. Tignan natin yung pag-pray ni Kuya Albert.
Lord, salamat po sa araw na to na walang nangyaring masama po sa amin, na tatay. Gabayan niyo po kami sa pag ano po kay Lola at sa iba po. Thank you rin po sa nakain na pagkain po ngayon at salamat po kay tatay na sinama niya po ako. Lord, sorry po sa kasalanan na nagagawa po namin. Lang po. Amen.
Amen. Galing pala ng ating Kuya Albert. Paparinig ko sa inyo yung lutong kaTechRam.
Masama ako makunat.
Okay. Ang sarap niya, kaTechRam. Kain na muna kami. Bye, kaTechRam. Magandang umaga po, kaTechRam! Ayan, good morning po mga kaTechRam. Ito po yung ating pagbabalik kay Lola. Ano natin ipapark. Ang galing ng ating, grabe ng ating driver. Malupit. Good morning ka muna anak pala.
Good morning po mga kaTechRam. Kumusta po?
At sobrang saya lang yung ating kasama sa mission, sa paghatid, yung panganay na po natin. Thank you na. I'm so proud of you. Okay, kasama po natin si Kuya Albert na sayang-saya din. <laughs> Gano'ng kasaya? Okay, thank you. Paano baba muna natin na yung ano, ayusin mo muna yung pagkakapark mo. Idikit mo kaya dito. Magaling pa po yung anak sa ano, sa tatay sa pagdadrive, kaTechRam. Oh, malupit. Okay. Oh, grabe. Swabing swabe.
Ano?
Okay. Thank you. Baba muna natin na yung ano, yung... Morning po. Ready na po kayo? Kuya, pwede patulong yung box. Yan, galing po yan kay Tita Juliet, kaTechRam. Tita Juliet, maraming maraming salamat po. May mga chocolate po dyan, mga damit. Morning po. Morning. La!
Morning.
Magandang umaga po. Kumusta po yung tulog niyo?
Ay, ito masarap naman. <laughs> Ba, walang pagsidlan sa sarap.
Gaano ho kasarap? Achi! La, may dala po akong malaking box. Pamimigay ho natin sa mga bata rito. Mamaya, pipilian ko kayong ano, sapatos na may takong.
Eh,
Bakit to?
ayoko ng may takong.
Tapos yung dress.
Hindi na ako nagsusuot ng may takong.
Oh.
Dalaga nga, flat shoes lang ah.
Flat shoes. La, excited na po kayo.
<laughs> Ay, siyempre naman. Kagabi pa nga eh.
Achi!
Na ako saan kaya sila naroon sa
<laughs> Opo, nasa Manila po kami kahapon. Paano sisimulan na ho natin yung pagkalas dito, ha?
Okay, sige. Ano lang po kayo dyan, steady lang ho kayo dyan, ha? Upo muna ho kayo dyan. Gusto nyo dito ho kayo pa...
Maghihilamos
Maganda na kayo la, wag na kayo maghilamos. Magpapaganda daw muna si Lola, kaTechRam.
Wala yung mukha ko masyado.
Ay, yung hilamos po nyo, punas lang.
Punas lang muna, wala tubig din eh.
Ah, kailangan pala tayo magpakabit ng nawasa, la.
Ay, andyan na.
Gusto nyo po ako magpunas sa inyo, la?
Ay! Kayang-kaya.
Kayang-kaya po ba?
Kayang-kaya.
Okay. Yan ang buhay po ni Lola sa kanyang magandang bahay kubo. Ah, dito kayo, kids. May chocolate dito. Pamimigay namin yung chocolate. Isang box ho yan na chocolate. Tita Juliet, kay Tita Juliet, yan po yung mga chocolate, mga damit na pinadala po nyo. Yan, ibibigay ho natin sa mga bata. Okay, pwede na yun. Pwede bang sabihin natin, thank you po, Tita Juliet. Ayun sa mga chocolate. Tita Juliet, thank you. Juliet. Oh, eto, ibigay mo na yung buong ano, oh, para sa iyo. Welcome. Bigyan mo din ng ano, chocolate para ano. Oh.
Maraming salamat po.
Welcome. Oh.
Anak, ala yung kapatid mo, nahuli.
Sorry kuya.
Sino pong gusto nito?
Sorry kuya.
Ano lang po, 500, 500.
Gusto niya. Gusto niya, promise, promise. Ayan po.
Ah, ito, 1,000, 1,500, 1,500.
Pamigay po si tatay. Yun! Sakto sa pera. Kulang na 500.
1,500.
Ah, sige, heater, heater. Kaso ano po, na ano lang ho to.
Boy, 1,000 lang po pera ko.
<laughs> Wala po 500 eh.
Pwede 500 lang po.
Uy! Napaka na ito.
Ito po, 3,000, 3,000, 3,000. Ito ang gano'n, 3,000 ah. Oh, 3,000.
Boy, paano ba tanggalin yung boy?
Okay lang yun.
Huwag mo ganyanin para hindi ako maano.
Ayun, kay Tita Juliet. Kay Tita Juliet, harigato. So, nagawa na po yung anong tawag sa ganyan, kuya?
Puting po, puting.
Ito po yung mga puting. Ayan, ganyan po siya kahaba. La, pasensya na po. Kakabalik lang ho namin. Ano pong kinakain nyo?
Pakbet. Walang kanin.
Oh, mahilig po kayo sa pakbet?
Oh, gulay.
Sa gulay? Maliban po sa pakbet, ano pong gulay ang paborito niya, La?
Pechay, bolyo,
Pechay, repolyo,
pechay bagyo.
pechay bagyo.
Yan, cauliflower.
Oh, social si Lola.
Yan.
O yung ano po, saluyot.
Gusto ko rin yun.
Eh, yung pong maligoso.
Ano may balyo?
Ah, hindi alam ni Lola yung maligoso.
May kaya yun.
La, gusto niyo kulayan po natin yung buhok niyo.
Ayaw.
Bakit to?
Ba't kukulayan ka? Eh, iitim din naman.
Eh, para mas gumanda po kayo. Siyempre gusto kong maganda naman ho kayo, ibig ko sabihin, para mas gumanda po kayo. La, saan nyo ginagamit ito itong dahon-dahon?
Oregano.
Ah.
Sa sipon ng mga bata, ubo. Tapos, pantaboy sa lamok.
Pantaboy sa lamok. Kaya pala meron ho kayo dito.
Oh, mayroon pa doon sa loob.
Oh. Okay.
Kasi mayroon maliliit na nangangagat. Hindi na tatakot sa hangin sa ano. Maano yun, kahit sa ilalim ng damit kumakagat.
Kaya lagay ito butchan.
Oh. La, wag ho kayo mag-alala. 2 araw lang gagawin natin yung bahay niyo, ha?
Okay lang naman po yun.
No, para hindi ho kayo ano, mabawas-bawasan ng kalbaryo ng buhay niyo.
Thank you, Lord. Thank you, TechRam.
Welcome, La.
Kuya Romnick, bali yung gagawin?
Bubuhusan muna po natin puting.
Okay, bubuhusan daw po muna to kaTechRam.
Baka bukas po kabit natin yung mga poste.
Poste naman bukas. Okay. So makalawa pa pala madadala natin yung ano. Sa makalawa pa natin madadala yung mansion ni Lola. Excited na ba kayong madala yung mansion ni Lola rito?
Opo.
Mansion eh, no? Narinig ni Lola doon, tumatawa oh. Narinig niya yung mansion. Tapos Kuya Romnick, lagyan natin ng garden sa ano. Gagawin natin ano, paraiso ni Lola. <laughs> Oo. Parang resort. Parang resort daw sabi ni Kuya Romnick kaTechRam. Landscape. Bibili lang tayo ng ano dito, mga magagandang halaman sa ano. Tapos yung daanan nga ni ano, tama nga yung gagawin mo para hindi siya maputik. Thank you, Kuya. La, ayaw kayong maputikan na. Ayun. Ma'am, thank you po. Thank you. Napakabuti ng kapitbahay natin dito, nag-ano ng tubig. Doon po yung palikuran ni Lola kaTechRam sa likod. Pero dapat ano na to, matanggal na lang to kasi baka pamahayan po ng ano, ahas, TechRam. La, nakatitig kayo doon sa walang damit.
Ay. <laughs> Bakit? Eh, mainit eh. Hindi naman siya naiinit. Ako ang naiinitan.
Ah.
Maghapon yan nakahubad. Parang anak ko na rin po yan eh.
Mm.
Siya ang dumadamay sa akin dito pag wala akong kasama.
Yeah.
Siya kauna-unahan tumutulong sa akin.
Mm.
Dito yun sa kabila.
Sa kabila.
Anak ko.
Ano niyo siya?
Eh, kapitbahay lang pero hindi rin malayo sa kahit doon pa kami sa San Jose, magkapitbahay pa rin kami hanggang dito.
Kapitbahay lang. Ah.
Mga bata pa yun noon. Kauna-unahan dumadamay sa akin yan pag ako may sakit.
Ah.